Ang mga introvert ay nagtataglay ng lubos na katiyakan at mahusay na kinoconsider ang kanilang kagustuhan pagdating sa pakikipagrelasyon. Ang kanilang desisyon na pumasok sa isang relasyon ay ginamitan ng mataas at makabuluhang antas ng deliberasyon. Lubusan nilang tinitimbang ang kanilang mga choices at sigurado sa kanilang pinili. Kung ikaw ay kasalukuyang nakikipag-date sa isang introvert, narito ang mga dapat mong asahan sa natatanging ugali ng mga introvert. Number one. Pagsosolo. Kapag nagpasya ang mga introvert na ilayo ang kanilang sarili sa lahat, kasama na ang kanilang mga mahal sa buhay, hindi ibig sabihin na galit sila sa kanila. Ibig sabihin lang nito ay kailangan nila ng oras para sa pagtuklas sa sarili at kamalayan. May mga pagkakataon na sila ay nalulula sa mabilis na takbo ng lipunan at maaaring masira ang kanilang panloob na mundo. Hindi nila kayang labanan ang mga pakikibaka sa buhay kung mananatili silang hindi maayos. Kaya mahalaga para sa mga introvert na mabawi at mapanatili ang kanilang kamalayan. Dahil ito ang kanilang pinagmumulan ng lakas, ang enerhiya ng isang introvert ay palaging nakatutok paloob at hindi palabas, hindi tulad ng mga extrovert. Kaya dapat maintindihan ng mga partner nila na kailangan ito ng introvert. Ang inner world nila ang lifeline nila. Maging pasensyoso lang sa kanilang space at bigyan sila ng oras para makarecover. Number two. Malihim. Kapag may minor issue na bumabagabag sa kanila, hindi nila agad sinasabi. Bakit? Ito ay dahil ayaw nilang isipin ng kanilang kapareha na sila ay mahina at vulnerable. Batid nila kung gaano kalupit ang mundo at kung gaano ito mag-aalala tungkol sa mga maliliit na problema. Gayunpaman bilang isang kapareha, dapat mong tandaan na ang tingin ng mga introvert sa'yo ay isang tahanan at hindi isang lugar ng digmaan. Kaya magandang patuloy na ipakita sa kanila ang pagmamahal at suporta na kailangan nila araw-araw. Pagkatapos nito ay dahan-dahan sila mag-o-open sa'yo. Aasahan ng mga introvert na panatilihin silang ligtas at kalmado ng kanilang kapareha. Gusto nila ng isang relasyon na nagpoprotekta sa kanila mula sa kalupitan ng mundo, nagpapatunay ng kanilang mga damdamin at nagpapahintulot sa kanila na ipahayag ang kanilang mga pagkabigo. Number three. Sikreto. Wala itong kinalaman sa pagiging walang ingat. Alam ng mga introvert ang kanilang sinasabi at malamang na pinag-isipan nila ito ng isang daang beses bago nila ito sabihin. Gayunpaman likas na sa kanila ang magbukas tungkol sa mga sensitibong issue. Hindi sila natatakot na magpakasawa sa mga debatable na paksa dahil may sapat silang kumpiyansa upang ma-handle ito emotionally. Alam din nila na kaya nilang itago ang iyong mga lihim. Ang mga mapagkakatiwalaang individual na ito ay hindi mahilig magsiwalat ng mga sikreto. Kaya walang dahilan upang matakot na ibahagi ang iyong mga pananaw sa relihiyon, pag-open tungkol sa iyong kawalan ng katiyakan, mga takot, pinakamalaking pagkakamali, at marami pang bagay na iniiwasan mong pag-usapan.
Ang mga introvert ay makikinig dito ng maluwag at hindi manghuhusga, hindi tulad ng ibang mga tao. Mas pinapahalagahan nila ang tiwala at pagsasama kaysa sa atensyon na makukuha nila sa pagsisiwalat ng mga lihim ng isang tao. Number four. Mga isipin. Ang mga introvert ay madalas na malihim. Kilala sila sa pag-imbento ng sining ng pagiging banayad dahil iniisip nila na hindi makakatulong ang pagiging direkta at prangka. Gusto nilang malaman ng kanilang kapareha kung ano ang nasa isip nila. Madalas nilang hinahamon silang magbasa sa pagitan ng mga linya. Sa paraang iyon ay malalaman nila kung ang kanilang kapareha ay tunay na interesado o hindi. Kailangan lang nilang makakita ng patunay na sabik ang kanilang kapareha na matuto pa tungkol sa kanilang hindi nakikitang karakter. Challenge din sa kanilang partner na maintindihan at i-unlock ang kanilang panloob na mundo. Hindi naman nila gustong maging malihim sa'yo, pero gusto lang nilang pagtiyagaan mo sila dahil nilalabanan din nila ang kanilang mga kahinaan. Kapag ang kanilang panloob na mundo ay sabik na tinutuklasan, naiintindihan at pinoprotektahan ng isang tao, mapapagtanto nila na ang taong yon ay worth it sa kanilang commitment. Number five. Unconditional. Alam ng mga introvert kung ano ang pakiramdam ng pagiging outcast dahil likas silang mapagmahal, matulungin at mahabagin. Ayaw nilang maramdaman ng kanilang mga mahal sa buhay na hindi sila pinahahalagahan at hindi pinapansin. Kung nakikita nila ang kanilang kapareha na nagsusumikap sa isang layunin, lahat ng paraan ay ibibigay nila para masuportahan ang lahat ng kailangan ng kanilang kapareha. Kahit hindi nila direktang ipahayag ito, ay tiyak na hindi sila aalis sa tabi mo. Batid nila na ang lahat ay kailangan makaranas ng unconditional na suporta kahit na ang mga ito ay hindi agad nasusuklian. Ang selflessness na ito ay hindi basta-bastang ibinibigay sa mga random na kaibigan o kakilala lang ng isang introvert. Madalas nilang ipinapahayag ito sa isang espesyal na tao lamang. Shoutout ko lang muna yung mga nag-comment last upload. Shoutout kay Venny Colano. Sabi niya, lahat ng naririnig ko sa'yo ay totoo. I know myself. I'm very strong introvert. Mas may tiwala ako sa aking sarili kaysa sa iba or ibang opinion. I'm very independent. Kahit mga anak ko, they don't know to manipulate me. I always said to myself, no one can put me down until I know my rights. Tama ka, ang introvert ay natuto sa mga pinagdaan ng hirap ng buhay. Only I can say, I only put my life into the world of God. At shoutout din kay Nice Ever, Manika Ayak, Joel Estrada Manaog, Shawarmi, Emma Villanueva, at kay Cynthia Marcos. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number six. Kagandahan.
Ang mga introvert ay napakamalikhain. Ang kanilang isip ay puno ng mga imahinasyon na kung minsan ay wala sa mundong ito. Hindi lahat ay naiintindihan ang kanilang masalimuot at malalim na pananaw sa mundo. Ngunit kailangan nila ng kahit isang tao na kayang maintindihan sila. Ang taong iyon ay dapat na kanilang panghabang buhay na kapareha. Hindi sila matutuwa kung habang buhay silang nami-misunderstood at hinuhusgahan. Gusto nilang makasama ang kanilang comfort person na nakikita ang kagandahan sa kanilang pagiging masalimuot. Gusto nilang maunawaan ng kanilang kapareha kung paano nila nakikita ang mundo at nakikita ang kagandahan sa lahat ng kanilang ginagawa. Pero bakit lagi silang hindi pinapahalagahan? Iilan lang kasi ang matyaga at sabik na makilala sila. Ang pinakamagandang bagay tungkol sa pagiging mahirap unawain ay kapag ginawa ito ng isang tao, ito ay nangangahulugan na sila ay tunay na interesado sa paggawa nito. Number seven. Comfort Zone. Ang mga bagong sitwasyon ay nakakalula para sa mga introvert. Sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila na lumabas sa kanilang shell ay tuluyan mong makukuha ang kanilang tiwala. Kailangan ng mga introvert ang kanilang partner para itulak sila at suportahan sila sa pagkamit ng kanilang mga pangarap. Minsan pakiramdam nila ay mahina sila at walang kakayahan dahil sa mga insecurities nila. Kinukumpara din nila ang sarili nila sa iba, lalo na sa mga high-functioning extroverts. Ang mabilis na lipunan ay maaaring takutin sila, ginagawa silang maliit at helpless. Sa makatuwid, ang pag-aalok sa kanila ng suporta na kailangan nila ay isang paraan upang matulungan silang bumuo ng kanilang pagpapahalaga sa sarili. Kapag patuloy silang hinihikayat ng kanilang mga mahal sa buhay, ang mga introvert ay magsisimulang magbago patungo sa mas mahusay na mga bersyon ng kanilang sarili. Number eight. Detalye. Kung maramdaman ng mga introvert ang ilang maliliit na pagbabago sa pakikitungo ng kanilang kapareha sa kanila, agad silang magre-react dito. Kapag may nakita silang maliliit na pagbabago sa mood ng mga partner nila, magtataka agad sila kung may bumabagabag ba sa kanila. Ang maliliit na detalyeng ito ay maaaring wala lang para sa karamihan ng mga tao, ngunit ito ay mga direktang pahiwatig na maaaring mag-trigger ng emosyon ng isang introvert. Ito ang dahilan kung bakit sila nagiging madrama kapag hindi na sila madalas i-text ng kanilang mga partner tulad ng dati. Kung meron kang isang introvert na kapareha, kailangan mong maunawaan na hindi sila troublemaker. Kailangan lang nila ng katiyakan na okay ang lahat at na hindi nila kailangan mag-alala tungkol sa anumang bagay. Sa paraang iyon ay makakatiyak sila na ang kanilang kapareha ay sensitibo sa kanilang mga damdamin at nagmamalasakit sa kanilang kapakanan. Number nine. Cold. Kapag ang mga introvert ay kagagaling lang sa isang mapang-abusong relasyon, maaari silang magsimula sa isang cold na pakikitungo sa kabila ng kanilang mainit na aura.
Maaari silang maging malayo kung minsan, ngunit ang kailangan lang nila ay sapat na oras upang alisin ang kanilang mga harang at maramdamang muli silang minamahal. Gayunpaman, ang kanilang kasalukuyang kapareha ay hindi dapat mag-alala tungkol dito. Dahil ang mga introvert ay napakahusay sa pagsusuri ng mga sitwasyon at mapagtanto ang kanilang mga kapintasan. Meron silang kakayahang pagalingin ang kanilang mga sarili mula sa mga trauma na kanilang naranasan. Ito ay isa sa mga pinakakanais-nais na katangian ng mga introvert. Sapat na ang pananagutan nila sa pag-aayos ng kanilang panloob na mga salungatan at ang kanilang kapareha ay hindi na kailangang magbigay sa kanila ng maraming payo. Kaya nila ang pagtuklas sa sarili at pagtanggap. At number ten, pagsusuri. Ang mga individual na ito ay gumugugol ng oras sa pag-iisip, pag-aaral ng mga sitwasyon, pagpapakiramdam sa mundo sa kanilang paligid o kahit na pagsusuri sa kanilang mga damdamin. Bilang isang resulta, sila ay may posibilidad na maramdaman ang lahat ng isang daang beses na higit pa kaysa sa mga extrovert. Kung sila ay nasaktan sa isang relasyon, sila ay sobrang nag-a-analyze ng mga masasakit na sitwasyon na ginagawang mas mahirap para sa kanila na mag-move on. Ang pinakamasama ay paulit-ulit nilang binabalikan ang sakit. Palagi nilang inuulit ang parehong masakit na senaryo sa kanilang isipan na nagiging sanhi ng paulit-ulit nilang nararamdaman. Kaya kapag nakikipag-date ka sa isang introvert, kailangan mong maunawaan na sila ay madaling kapitan ng iyong mga aksyon at salita. Ang mga bagay na ito ay nagpapatunay lamang na ang mga introvert ay mabubuting kapareha. Ang pagiging mahirap unawain ay hindi magpapababa sa kanila. Sila pa rin ay isang kamangha-manghang tao kumpara sa karamihan. Ano ang iba pang mga bagay na ine-expect mo kapag nakikipag-date sa isang introvert? Nakipag-date ka na ba sa isa? Alam mo ba na hindi maluloko ng kahit sino ang isang introvert? Panoorin mo dito kung bakit.